Hey guys! It's me, Mommy Ann. So for today's video, ang topic natin is 11 signs na malapit nang lumabas ang ngipin ni Baby. <laughs> So ayan, kung bago kayo dito sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe and share this video. And syempre may pag-giveaway tayo, no? 50 pesos giveaway sa magko-comment sa comment section. So tingnan natin kung sino yung magiging lucky winners and sasabihin ko yung winners sa next video natin, syempre. And syempre, kailangan tapusin niyo tong video na to dahil related sa topic natin yung question for the giveaway or for the comment na mako-comment nyo dito sa video natin for today. Please keep on watching! Okay, 11 signs na malapit na lumabas ang ngipin ni baby. O yung mga senyales na malapit na lumabas yung teeth ni baby. O ayun, namamaga ba yung gilagid ng baby nyo tapos naglalaway? Ay, yung dalawa na yung nabanggit natin, yung paglalaway at pamamaga ng gilagid is isa lang yan sa mga sign na malapit na lumabas ang ngipin ni baby. So, para mas maging familiar tayo and kayo, syempre, sa mga senyales na malapit na lumabas ang ngipin ni baby or yung teeth niya, is ito yung 11 signs na babanggitin natin. Pero, kailan nga ba dapat nagngingipin ng isang baby o isang bata? Pagtungtong ng 7 months. Yan, usually lumalabas na yung ngipin ng ating baby. Pero, some cases, meron din namang mas maaga. Katulad ng siguro, most likely is 5 months, 6 months. Pero yung talagang kung kailan lumalabas yung teeth ni baby or yung paglabas o pagtubo ng ngipin niya is 7 months talaga. Siguro during the 5 or 6 months, yan pa lang yung time na madalas siyang maglaway or mamaga yung kanyang gilagid or may mga signs na talaga nalalabas na yung teeth niya. Parang yung baby ko, yan, si AJ, he's 5 months. But as of now, may mga signs of teething na rin siya. And it's so early, diba? Ano pa yung mga signs? Let's see. So, yun, mga mommies, for the confusing kasi minsan sa ibang mommies, no? Minsan sinasabi nila sa baba, tumutubo yung teeth na baby. Pero, ito mommy, sasabihin ko sa inyo, yung first tubo ng teeth ni baby is lumalabas sa taas po. Sa taas, sa gitna. So, yun po yung unang lumalabas sa teeth ni baby. And kapag tumungtong na sila ng 1 year old and 8 months, mga ganyan, 8 months to 1 year old, is lumalabas na rin yung sa ilalim o sa babang parte, which is yun dito na part. Karamihan sa mga babies, nagkakaroon na agad sila ng 20 teeth pagsapit nila ng hanggang 3 years old, yan. Kaya ilan ba talaga yung teeth ng mga, ano, ng adult? I think nasa 30 something, eh, 36, mga ganun. Correct me if I'm wrong. Pero lalagay ko na lang dyan, syempre, i-research natin yan eh.
And then, yun na nga, pagsapit ni baby or ng anak natin o yung mga bata ng 3 years old, usually 20 teeth na yung dapat na meron sila. That's normally, dapat ganon. So, kayo, ilan na ba yung teeth ng baby nyo? So, nung 3 years old sila, ilan ba yung teeth nila ng baby nila that time? So, ayun. I-comment nyo rin pala sa ilalim kung ilang months na yung mga babies nyo or you are moms or moms to be. So, ayun. <laughs> So, ito na nga yung 11 signs na babanggitin ko, no, na talagang nagngingipin o nasa stage na na pagngingipin si baby. Mga signs na malapit na lumabas yung ngipin niya. Number 1, sobrang, sobrang, sobrang paglalaway. So, ayan. Kailangan na ng bib, maraming bib na. Kasi, tas dumarating pa sa point na parang inuubo-ubo sila or may dry cough something sila dahil yun sa sobra o labis na paglalaway nila. So, that's the number 1. Siyempre, ano yun na nga, sa number 1, sobra-sobrang paglalaway, tapos namamaga din yung gilagid, ganyan. May signs of irritation sila. Gusto nila yung laging may kinakagat. So, kaya dapat binibigyan na natin sila baby ng teether. And also, maging handa kayo sa possible na diarrhea ni baby. Dahil kapag sobra o labis-labis yung kanyang paglalaway is nagko-cause din ito ng sign ng diarrhea. Diarrhea or yung loose stools, yung ano siya, parang mabasa-basa siya. Yun, ganun. Number 2, rashes. So, yung rashes is usually, syempre, yan sa face, sa mouth, malapit sa kanyang bibig kasi nga sobra-sobra na yung paglalaway niya. Ayan, pati yung leeg niya. Tapos usually yung puwet niya ni baby mas nagiging sensitive pag masyado na siyang sobrang nagda-diarrhea. So kaya kailangan kapag nag-poop yung babies nyo is papalitan nyo agad ng diapers. Huwag nyo nang hintayin na pumuno o matagal-matagal pa nakababad sa puwet kasi nga medyo delikado, talagang magko-cause ito ng rashes kay baby. And yun din, yung laway, more, ano siya, more, ano pangalan nito? Bib. Kasi nga, uy, umiiyak na baby ko. <laughs> So, ayun, more bibs dapat mga mommies para hindi mag-cause ng rashes sa mouth and sa leeg ni baby. Pero usually yung mga signs, kasi nga sobra-sobra na yung pagkanyang pagngipin, ganyan, I mean yung pagmamaga ng gums niya, that's why sobra-sobra na rin yung kanyang paglalaway because of signs of teething na nga. Number 3 is pangangagat. Ayan, mahilig na manggigil si baby. Isa niyan sa signs ng teething. Yung tipong talagang gigil na gigil siya dun sa teether niya. As gumaganon talaga siya, sumisigaw siya, napapahirit siya. Tapos kapag usually, di ba, pag dinidikit natin yung mouth ng baby natin sa face natin is, ayun, talagang nanggigigil siya. Ayun, isa yun sa mga signs of teething na talaga, nangigigil, ganyan. Or nangangagat, kasi eager sila na lumabas yung teeth nila. Talagang Yung, alam niyo yung irritation na nararamdaman nila sa, ano nila, sa gums nila is talagang nare-relieve every time na nangangagat sila or kinakagat nila yung mga teethers nila or mga tela na binibigay natin sa kanila, anything. Number 4 is pagiging iyakin. So, nagiging iyakin si baby dahil sobrang siya nagiging irritated. Like, sobrang irita siya sa kanyang gums. Sobrang, alam niyo yun, namamaga na kasi. Tapos, may times na parang yung mga teether na binibigay natin sa kanila, instead na ma-relax sila, lalo pa silang nagagalit. I don't know why. Kasi ganun yung na-experience ko sa baby ko eh. Kayo ba? Ano bang na-experience ko sa baby nyo? Kamusta naman sila kapag binibigyan nyo ng toy or yung teether? Nare-relax ba sila? Or mas nagagalit ba sila? Kasi dun sa firstborn ko, parang naaalala ko, 5 years old na kasi yung firstborn ko. So, parang naaalala ko before, way back, way back before, nung baby pa siya. Every time na bibigyan ko siya ng teether, parang hindi naman siya ganun, na parang umiiyak-iyak, di ba? Tapos yung baby ko ngayon, parang sobrang nai-stress siya sa teether. So, sometimes parang ayoko na lang siyang bigyan ng teether. Anyway, ayun. Basta, gano'n, nagiging iyakin talaga. Then, syempre, kapag may pupo yung puwet nila, masyado silang naiirita. So, kailangan talagang change diaper talaga. And may something discomfort sila nararamdaman sa sarili nila because of teething. So, ayun. Kaya mas naging iyakin si baby. Kaya, more like, more patience to our tayo, sa ating mga mommies. Para syempre, maging successful yung teething journey ng ating mga babies. Ayun. Konting pasensya kahit na nakakaramdam ng pagod ang mga mommies kapag <laughs> sobrang umiiyak si baby. Ako lang ba? Kasi ako ganun talaga ako. Anyway, ayun, number 4 natin is pagiging iyakin. So, ayan, be prepared yourself. So, number 5 is hematoma. So, ayan. Ano nga ba ang hematoma? So, ang hematoma ay isang panunugo o pagdugo ng gums ng isang baby dahil nga siguro sobrang, sobrang namamagana. And yun yung isa pa sa sign na nagngingipin na si baby, meron siyang hematoma, yung pagdudugo. Pero yun, kaya kailangan always check natin yung mouth din ni baby sometimes, diba? Para alam natin or nakikita natin yung nangyayari sa teeth niya. Kasi before parang na-experience ko hindi naman, parang hindi naman nagdugo yung sa aking firstborn. Ewan ko lang dito sa aking bunso. Let's see kung anong mangyayari. Pero yun yung isa sa pwede natin i-expect na sinasabi na number 5 sign is hematoma, which is bleeding o pagdudugo ng kanilang gums. Number 6 is hirap sa pagtulog. Ayan. Syempre, bakit nga ba hirap sa pagtulog yung babies natin? Syempre, number 1, irritate sila sa gums nila. Talagang yung frustrated nila na gusto nilang makalabas na yung teeth nila. As in, First teeth kasi nila yun, kaya talagang mahirap, 'di ba? Tayo nga mga adult, kapag lumalabas yung ano, wisdom tooth ba yun, sobrang sakit, 'di ba? Nagkakalagnat pa nga tayo. So, ganun din yung nangyayari sa baby natin. Talagang nagkakaroon sila ng discomfort sa kanilang mga sarili. So, we need more patience, mommies. Kaya kailangan bantayan natin yung mga babies natin, tsaka more pasensya talaga para naman, you know guys, yung babies natin is talagang maintindihan o ma-feel nila na kino-comfort natin sila in spite of everything na nararamdaman nilang discomfort sa sarili nila. So, yon, number 6 is hirap sa pagtulog. Yan, we expect that. Number 7 is ubo. So, ayan, nagkakaroon siya ng ubo because of super duper na paglalaway, katulad ng sinabi ko kanina, 'di ba? Dahil nga yung laway nila is talagang hindi nila masyadong, kasi mga babies pa nga sila eh, katulad nitong anak ko, it's 5 months, 'di ba? Hindi pa sila ganun ka-expert sa paglunok. <laughs> Kaya talagang nagkakaroon sila ng pag-uubo dahil nga doon sa labis na kanilang paglalaway. So, kaya kung sometimes parang akala natin may sakit yung anak natin, akala natin inuubo, sometimes i-check din natin mabuti, no? Kasi baka dahil lang yun sa kanyang pagngingipin. So, mafe-feel nyo naman or makikita nyo naman yan eh kung kamusta yung ubo niya, kung nanggagaling ba sa plema o may something lang na nangyayari because nga sa naglalaway na siya. Or yon, kung masyado na yung paglalaway, ay nasa stage siya ng almost ng pagngingipin or teething stage niya na talaga. Number 8, ayaw kumain. Yan, pag ayaw kumain, yan. Usually next month, magiging 6 months na si baby. And makakakain na siya, papakainin namin siya. Sobrang excited na nga akong pakainin siya. But darating tayo sa point na mahirap pakainin yung babies natin dahil sa kanilang pangingipin. So, more, more, more patience talaga tayo, mommies. And pero kailangan pa rin natin pilitin yung anak natin na kumain dahil nga sa sinasabayan ng pagngipin ang diarrhea. Kailangan more like, ano sila eh. Kailangan more water and more food, syempre, more milk para hindi sila ma-dehydrate. So, ayun, hindi lang naman pag 6 months yung kailangan natin bantayan or 7 months, 5 months, 6 months, 7 months, which is yung the whole journey ng pagngingipin nila ng mga anak natin, ng mga babies natin, is kailangan natin bantayan. Kasi, di ba nga kahit 1 year old, talagang yun yung mga stage na parang kapag nagngingipin na si baby, sobra na siyang Iba na yung ano niya, yung talagang matatakot ka na, babantayan mo siya kasi sometimes yung iba talaga nilalagnat pa, grabe yung diarrhea nila. So, ayun, kaya 'di ba, kapag ganyang ayaw kumain, kailangan natin pilitin na kahit papano is may laman talaga yung kanilang tiyan para hindi sila ma-dehydrate. Kasi alam nyo naman, ang dehydrate, no, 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 talaga nakakamatay yan. So, kaya be alert, mommies. Number 9 is lagnat. So, ayan, yun yung isa sa mga common signs na kapag nagngingipin na si baby, kahit 5 months or 6 months na raranasan yan, usually nagngingipin sila dahil nga sa labis na sakit ng nararamdaman nila sa kanilang gums. So, ayun, expect nyo na yan. Number 9 is lagnat. So, kapag lumabas yung sign na yan, yung mga sinabi ko from 1 to 9, ayan, confirm na nagngingipin na talaga ang iyong baby. Or number 10 is diarrhea. Ayan, sinabi ko na nga kanina is diarrhea dahil sa labis na discomfort sa kanilang gums, sa pamamaga, sa kanilang labis na paglalaway, kakaroon sila ng lagnat, and also nagkakaroon sila ng diarrhea. So, ayun na nga, dahil nga sa kanilang labis na paglalaway at labis na pamamaga ng kanilang gums is nagko-cause ito ng mild diarrhea. Pero kailangan natin bantayan para syempre mas safe si baby. Number 11, this is the last, is namamagang gilagid. So ayan, katulad ng sinasabi ko sa inyo kanina, nagkakaroon ng pamamaga, hematoma, which is yung pagdurugo ng gilagid because of the discomfort. Yan yung talaga pinagdadaanan ng mga babies natin yan. And ayun, namamagang gilagid dahil sa kanilang pagngingipin. So ayun, dahil sa pamamaga ng kanyang gilagid, napapadalas din yung pagkamot sa kanyang muka. So parang napapansin natin na medyo irritate sila, yung face nila lagi nilang kinakamot because of the gums, yung pamamaga nga ng gilagid. So isa yun sa mga cause kung bakit nila mas minsan kinakamot nila yung face nila, yon dahil nga sa pamamaga ng gilagid nila. And sometimes nagkakaroon din sila ng ear infection. So kailangan talaga natin bantayan ang personal hygiene sa mga babies natin dahil yun nga, dahil sa labis sa paglalaway din yan, kailangan more bibs para mababantayan natin, 'di ba? Lalo na yung puwet nila, wag natin ibabad sa pupo or wiwi, syempre para hindi magkaroon din ng rashes. So yun lang naman yung 11 signs na nagkakaroon na ng teeth o tumutubo na yung teeth ni baby. Syempre, kailangan din natin alamin kung ano yung mga gamot, 'di ba, sa kanilang labis na discomfort sa kanilang mga sarili para syempre naman kahit papaano ma-relieve yung mga sakit na nararamdaman ng anak natin. So ano nga ba yung gamot sa pamamaga ng gilagid ng ating mga babies?
O gilagid ng mga bata. May mga paraan naman na pwedeng gawin para syempre maiwasan yung mga discomfort o mabawasan kahit papano yung mga sakit na nararamdaman ng ating mga anak. Yon, number 1, yung paggamit ng teether, mahalaga yan. Syempre para mas alam niyo yun, ma-relieve yung nararamdaman or masatisfy naman kahit papano yung baby natin, no? Na talagang yung pagkagat-kagat niya is makatulong para naman yung gums niya na namamaga is talagang magkaroon ng pressure. Alam niyo ba yon, yung feeling na parang, di ba kung ikaw matanda, ayaw mo nang may nakakabwisit na something sa sarili mo, di ba? Ganon din sa mga baby, syempre. Yan, bigyan niyo sila na makakagat para syempre marelax yung kanilang mga gilagid. Kaya i-massage nyo, cold compress, ayan yung kanilang gums. Syempre para ma-relieve yung stress or yung discomfort ni baby. Number 1, cold compress. Kasi yung teether pwede nyo din ilagay sa ref para lumamig. So, pag kinagat-kagat ni baby, malamig. So, talagang marerelax na yung gums niya. Number 2 is gum massage. Maaari din natin palang i-massage yung gilagid ni baby. So, make it sure lang na malinis yung mga daliri natin or yung tela na gagamitin natin para sa pag-massage ng gilagid ni baby. So, paano nga ba yon yung pagmamassage ng gilagid ni baby? Maglalagay kayo ng tela sa inyong daliri, make it sure na malinis. So, parang nililinis nyo yung tongue, parang gano'n. Pero yung sa kanila is siguro ipipress-press nyo ng bahagya para parang minamassage nyo yung gilagid ni baby. Number 3 is breast milk. Ayan, breast milk is good for our baby, syempre. So, ang tip sa inyo is magpalamig kayo ng breast milk. So, parang magiging yellow na siya, parang ganun. Then, papalalagay niyo dun sa pacifier na pwedeng lagyan ng ice or lagyan ng fruits. Di ba may ganun na bibili sa mga online? So, ayan, parang yun yung papadede nyo sa kanila, tapos kakagat-kagatin nila yon. So, marirelieve yung kanilang nararamdaman na stress sa kanilang gums. Ipipreeze nyo siya para siyang maging ice candy ng ating mga anak. So, ayan. Siyempre, pwede yun sa mga medyo toddler-toddler na. Kasi pag mga babies, hindi pa, I think hindi pa siya advisable, hindi pa siya pwede sa mga 5 months or 6 months kasi masyadong malamig, baka ubuhin yung ating anak, diba? So, number 4, pwede rin tayong gumamit ng mga essential oils. Ang paggamit ng essential oils ay safe naman daw kasi magdadagdag daw ito ng ginhawa sa ating mga anak. Lavender oil nga daw ang effective para dito at ligtas daw itong gamitin. Ipahid daw ang essential oil sa jawline ni baby. Ang 0.5% dilution upang matulungan sila sa kanilang discomfort. So, ayun, pwede nyo naman daw baguhin yung carrier oil depende sa gusto ng bata. Maaari daw itong ilapat sa mga bata tuwing 4 or 4 to 5 hours. Masahe daw ang kanyang mukha, panga, ng dahan-dahan. Yun na nga yung mga pwede nyong gawin para sa inyong mga babies, sa kanilang teeth. And ano nga ba yung mga dapat gawin para maingatan natin yung mga teeth ng ating mga anak? Syempre, number 1, kailangan pagsipilyuhin natin yung mga anak natin. Kailangan iingatan natin yung teeth nila para syempre hanggang sa paglaki nila is ma-maintain nila yung mga pagkakaroon ng magandang teeth, syempre, para hindi rin sila mahirapan. And syempre, dapat huwag kumain ng mga matatamis. Number 1 yan, dahil nga ito'y talagang nakakasira ng ngipin dahil nga sa cavity. And make it sure lang na talagang nagtutoothbrush yung ating mga anak. Kailangan bata pa lang is matutunan na nila yung tamang proseso ng pag-aalaga ng ngipin, tulong ng ating mga gabay bilang isang magulang. So, ayun lang naman. Thank you for watching this video. I hope may naintindihan kayo. And syempre, may natutunan kayo sa video na to. And please, kung di pa kayo nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and like this video and share this video to your friends. And comment down below kung ano yung mga masasabi nyo or any suggestion, videos, questions na gusto nyong malaman. And ayun, may giveaway tayo. Again, 50 pesos giveaway sa isang lucky winners na magko-comment dito sa video natin. So, please don't forget to share this video para syempre marami pa tayong mga mommies na matulungan sa kanilang mga hinahanap na kasagutan. Syempre tungkol dito sa pagngingipin ng ating mga anak. So, yun lang naman. Thank you for watching. Bye! See you next time!